Ayon sa isang showbiz insider na si Ogie Diaz, iniwan na raw ng Cornerstone Entertainment ang kilalang singer-songwriter na si Moira Dela Torre. Sa isang episode ng kanyang Showbiz Updates na ipinalabas noong Huwebes, December twenty-six, ibinahagi ni Ogie ang dalawang pangunahing dahilan kung bakit umano napagdesisyonan ng nasabing entertainment agency na bitawan si Moira. Ayon kay Ogie, unang chismis na kumalat ay tungkol sa ugali ni Moira. Ibinahagi niyang may mga nagsasabi na matagal nang may problema si Moira sa kanyang attitude, na posibleng naging sanhi ng pagkakaalis niya sa Cornerstone. Ikalawa, tinukoy ni Ogie na si Moira umano ay nagtatangkang magdemand ng malinaw na mga plano mula sa kanyang management. Ang mga nakarating sa ating chika ay una, may attitude daw noon pa si Moira. Pangalawa, nagdedemand daw si Moira ng mga anong plano niyo sa akin. Ano bang mga gagawin ko pa? Ayon kay Ogie, ito raw ang naging dahilan ng pag-aalangan ng Cornerstone na magpatuloy sa kanilang kontrata sa singer. Inisa-isa pa ni Ogie na sa mga nakaraang buwan, hindi na nakabalita ng bagong hit song mula kay Moira. Nabanggit niyang wala ng mga kanta si Moira na naging kasing popular ng mga nakaraang paborito niyang mga awitin. Kaya naman, tila isang malaking factor ang mga isyu sa attitude ni Moira na naging dahilan upang magdesisyon ang Cornerstone na tapusin na ang kanilang pagtutulungan. Dagdag pa ni Ogie, nakiusap pa raw si Moira sa Cornerstone kung pwede raw siyang magkaroon ng co-management na setup, ngunit hindi ito pinagbigyan ng agency. Ayon kay Ogie, hindi raw pumayag ang Cornerstone na magkaroon ng ganitong arrangement, kaya tuluyang nagkahiwalay ang kanilang mga landas. Sa kabila ng mga kumakalat na balita, sinabi ni Ogie na wala pang formal na pahayag mula sa parehong panig si Moira at ang Cornerstone Entertainment tungkol sa issue. Hanggang sa kasalukuyan, walang opisyal na reaksyon o pahayag mula sa mga ito patungkol sa isyong ibinahagi ni Ogie. Ngunit, binigyan niya ng paalala na bukas sila sa anumang pahayag mula sa magkabilang panig kung nais nilang magbigay ng kanilang saloobin hinggil sa isyu. Hanggang ngayon, ang kwento tungkol sa paghihiwalay ni Moira at Cornerstone ay patuloy na umaabot sa mga taga-subaybay ng showbiz, at ang mga detalye ng mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng singer at ng kanyang dating agency ay nagiging paksa ng interes sa mga netizens at tagahanga ng singer. Tila may mga nagsasabing ang dahilan sa likod ng paghihiwalay ng dalawa ay ang hindi pagkakasunduan sa mga aspeto ng karir ni Moira, pati na rin ang kanyang mga plano sa hinaharap.
Ang pagkawala ni Moira sa Cornerstone Entertainment ay tila magdudulot ng malaking epekto sa kanyang career. Malaki ang naging papel ng agency sa kanyang pagsikat at pag-abot ng tagumpay, kaya't marami ang nagtataka kung anong magiging direksyon ng kanyang karera ngayon. Magkakaroon ba siya ng ibang management team o magpapatuloy siya ng mag-isa? Maraming fans ang nag-aabang kung ano ang magiging susunod na hakbang ng singer sa kabila ng kanyang paghihiwalay sa Cornerstone. Sana sa susunod na kabanata sa buhay ni Moira ay magdadala pa ng mas magagandang oportunidad at mas maraming tagumpay sa kanyang career sa kabila ng mga hamon na kinaharap niya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?